Hi guys, ayan yung pinsan ko.
Bibidyo ka na naman, mapupuno yan.
Oh, ayan. Ayan guys.
Ang ginagawa mo, ang ginagawa mo po kanina.
Dito ko. Makalat lang. Kasi, ano, makalat lang kasi maglilipat na kami ng bahay.
Eh!
Kaya makalat dito sa kwarto namin.
Kunin, kunin mo yan! Kunin mo, kunin mo.
Oh guys, ayan siya.
Kita ko naman kunin mo.
Oh, diba? Makalat siya eh. Ba, wag ka na lang pakita, no? Huwag ka na lang ipakita eh. Oh, oh.
Oo.
Yan tama.
Laan tayo mo.
Ayan guys. Oh, oh.
Kanina po nilalaro ko, yung laruan.
Ma! Ayan siya. Oh, pinsan ko. Oh, diba guys?
Ma.
Diba?
Tino mo yung baby ko.
Mahaba yung buhok niya. Lalaki siya kasi ayaw niya magpagupit ng buhok. Kaya, ayun. Ayaw niya magpagupit ng buhok eh. Palakad-lakad. Ayan.
Palakad-lakad ka naman.
Ayan.
She
Pinsan ko pa oh. Guys. <laughs> Yan.
Oy, baby, guys, oh, babae yan. Turuan ang lalaki. Pinak, pinakay, pinaka mga wala.
Ayan guys. Ayan. Nandito tayo guys. Ayan.
Ma. Ay, may pay.
Bakit may kaganto yung ano?
Ayan. Nandito tayo guys. Sa bahay.
Ba?
Labas tayo. <laughs> Nagis na baba tayo. Baba tayo! Hmm. Yan baba. Nanonood sila papa. Oh, so. Huwag na tayo bumaba pagka... Ayun. Nagkat na tayo dito. Ayan guys. Pasok ba tayo? Di mas ano? Okay na, sige, pasok tayo.
Be!
Ayan guys. Wala tayo ma-vlog eh. Wala kami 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 ma-vlog. Kaya, ayan, nagbibideo na lang kami. Nagba-vlog. Parang, ganyan, ganyan, ganyan. Nausog ko lang. Nausog ko lang. Ayan.
Anak, may oo.
Ayan guys.
Oo.
Ayan. Bye-bye! Kung di ka pa naka-like, subscribe! Yan. Mag-surprise na kayo sa YouTube channel Althea. Bye-bye!